Pinoy Kapalaran, Pinoy Kapalaran, oh, Pinoy Kapalaran.
Kung napanaginipan mo ang bulate, huwag agad kabahan. Karaniwan itong simbolo ng mga bagay na hindi mo napapansin pero unti-unting nakakaapekto sa buhay mo. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang iba't ibang kahulugan nito depende sa sitwasyon ng panaginip. Bulate sa katawan. Kapag may bulate sa katawan sa panaginip, ibig sabihin ay may stress, pressure, o responsibilidad na gusto mo nang alisin. Pwede ring may taong parang sumisipsip ng energy mo. Bulate hawak sa kamay. Naglalarawan ito ng mga bagay na tinatrabaho mo pero may sagabal o taong humihila pababa. Kailangan mong maging maingat kung sino ang pinagkakatiwalaan mo. Bulate sa pagkain. Ito ay babala na may sitwasyon o tao na mukhang okay sa una pero may tinatagong problema. Payo ng panaginip? Magdoble ingat at huwag maging padalos-dalos. Bulate sa bahay. Nangangahulugan ito ng maliit pero nagiging lumalaking problema sa pamilya o personal na buhay. Pwedeng may dapat ayusin na matagal mo nang hindi pinapansin. Maraming bulate. Ito ay simbolo ng overthinking o sobrang dami mong iniisip. Pwede ring indikasyon na may mga taong naiinggit o hindi totoo sa'yo. Pumatay ng bulate, maganda ang kahulugan nito. Ibig sabihin ay kaya mong alisin ang mga blockages, negativity o problema na unti-unting nakakaapekto sa'yo. Sign ito ng pag-recover at paglakas ng confidence. Bulate na lumalabas sa bibig. Ito ay release ng mga bagay na matagal mong tiniis. Pwedeng galit, lungkot, sama ng loob o kwentong hindi mo masabi. Panahon na para magbukas. Bulate sa sahig. Ipinapahiwatig nito na may maliit na aberya o gastos na paparating. Hindi ito malaking problema pero dapat bantayan. Sa huli, ang panaginip tungkol sa bulate ay hindi laging masama. Ito ay paalala na may mga bagay na kailangan mong linisin sa paligid mo, sa buhay mo, at minsan pati sa emosyon mo. Kapag nakita mo ang mensahe nito, mas madali kang makaka-move forward ng mas magaan.